Maayong gabi, mga tao. <clears throat> Di aday ko to nga sa lamak. Diri ko agi oh. Pasal kusog mo lakang iro ay. So, mao ni guys. Didto mi sa among lumang bahay. Nagpakain ng pusa. Ngayon ay pauwi na. So, mao ni ang paligid dito sa palayan. Buswak ng ilang humay, guys. Ang amoa dito ah, guys, maupay pagbusog. Muli nami guys kay ngit-ngit na. Nay. Hinay-hinay lang tagbaktas aning agianan nato kay baling kulba. Awa guys oh. Mao na imong tamakan. Sa bagay, ubos ra kag kahagbungan pero why sure og kay dangog po ng imong kahagbungan, mapangka ang imong ulo aning daplin. So, amping-amping. Amping-amping guys. Katol akong batiis kay nanguha kog tangkong. Nanguha kog tangkong guys, among isagol sa sinigang. May sitaw na ako doon. Tapos mayroong takudo. Yeah. Sinigang mix na. Ang kulang. <clears throat> Hala. Sab na has? Uy. Naay guys, has guys. Sa sapa nakita niyo ng puti. Has na siya guys nga gipatay. Alimuot na ang pakiramdam. Mao ni guys dinhi ang among bag-ong agianan diki na.
Kini sila, guys, murag mauna jud ni silang ani kay mao ni kinaunhan nagtanom. Kuan na oh. Lugdang nag ilang aw hapit na molugdang. Pero delikado ni sa maya kay kuan nag maya ani. So dinhi ra ta, guys, kay kutob kay murag lisod kayo mo baktas. Mo baktas dinhi, mahagbong ta. Thank you for watching, guys, for my videos. Thank you very much. Bye bye.